narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na update sa Ruel and Rachel Love Team. Sa pagpapatuloy ng istorya ay birthday nga ni Miss Rachel noon. Nang piniringan siya at sinama siya ni Kuya Ruel pati na rin ng Kalingap Team sa isang resort siya ay piniringan at lingit sa kanyang kaalaman na surprise pala ito para sa kanyang birthday. Pangalawang surprise na nga ito kay Miss Rachel kaya gulat na gulat si Miss Rachel may natanggap din si Miss Rachel na laptop galing sa kanyang fan. Talagang hindi napigilan ni Miss Rachel ang kanyang mga luha dito sapagkat napakamahal ng laptop na ito na nirigala sa kanya at sobrang mapapakinabangan niya daw ito sapagkat may research na daw sila. Nandun naman si Kuya Ruel para siya ay alalayan at i-comfort si Miss Rachel napakadaming ang regalo ang natanggap talaga ni Miss Rachel. May mga jewelry, hoodies, damit, at yung regalo din sa kanya ni Kuya Ruel ay special na Quintas. Grabe nga at meron pa ang mga nagpadala ng kalikaliwang mga sponsor na pera para sa birthday ni Miss Rachel. Binigay nga ito sa kanya ni Kalinga para pati na rin ni Kuya Ruel

Yeah. Three, two, one. time i've been passing time watching trains go by All of my life. Oh.

Hello po Ate Wax, maraming maraming salamat po sa surpresa niyo sa aking laptop. Thank you po. Magagamit ko po, po to sa study ko, tsaka ano po, may research niyo po kami oh, yun, yun. Talaga po makakatulong sa akin. Maraming salamat po, Hindi po po yung expecto. <laughs> Oh deh. ini. Pagkatapos nga ng surprise na ginawa kay Miss Rishen Ay hinatid naman siya sa isang room kung saan gaganapin ang makeover para sa kanya Grab at make upan uh, tinulian at ginawa ng hairstyle at binihisan din si Miss Rachel doon. Talagang napakagandang gown nga ang sa kanya. Kaya naman ito ginawa sapagkat may pre papala pa pala na second party ang Kalingap team pati na rin ang mga supporters at subscribers na talagang solid na sumusuporta kay Miss Rachel. Grabe na napakaswerte nga ni Miss Rachel dahil mahal na mahal siya ng mga fans niya. Sa second birthday party celebration na yon ay nagkaroon ng mga message para sa kanya katulad nila Kalinga Prav, ng kanyang papa, ng kanyang tita, ng kanyang mga pinsan at ni Kuya Ruel. Nasayaw din siya ng Kalinga team doon sa 18 roses na ginanap na parte ng party. Kita-kita na sobrang saya ni Miss Rachel nung araw na 'yon at talagang napakasaya din daw ng papa ni Miss Rachel para sa kanya. Naiyak pa nga ang papa ni Miss Rachel sapagkat ngayon daw ay nakakamit na daw ni Miss Rachel ang mga bagay na dati ay pinapangarap niya lamang. Ang mga message din kay Miss Rachel ay pare-parehong sinasabi na sana huwag siyang magbago sana ay magstay din daw siya sa ugali na meron siya noon pa. Nang sinayaw naman siya ni Kuya Ruel, ay kitang kita ang kilig sa dalawa. Napakarami rin kinilig na fans at viewers, pati na rin mga subscribers dahil nag nga si Kuya Ruel and Miss Rachel. Bakit ba ako'y laging ganito Lagi akong di mo pinapansin Para na lang akong laging Subusunod sa, sa gusto mo Lagi kitang inaalala Kahit di mo ako pansin As we celebrate another year of gift of life Miss Rachel Morales!

Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!